Hello po muli sa mga followers namin dito sa YouTube channel ng Malago Forum. Sa video po na ito, gusto ko pong share sa inyo ang isa na naman pong lumalaganap na scam dito po sa Japan at maaaring maging sa ibang bansa kung saan ang main target po nila ay ang mga kababayan nating OFW. Tulad po ng mga naipopost ko sa Facebook page po namin, recently marami pong mga kababayan natin ang nabibiktima sa loan scam na ito. At marami po akong natatanggap na inquiries mula po sa mga kababayan nating nabiktima na po, asking for information and help po kung paano nila makukuha or maibabalik po yung perang naloko po sa kanila. So dahil dito, naisipan ko pong gawin ang video nito bilang paalala lamang po sa ating lahat nang hindi na po dumami ang mga nabibiktima nila at bilang awareness na din po para sa atin na mayroong ganitong klaseng scam nga po. Sa video na ito, malalaman po ninyo kung ano yung ginagawang strategy ng mga scammer, paano sila nakakakuha ng pera sa mga nabibiktima nila, base na din po sa mga binigay na information ng mga kababayan nating nabiktima nga po. At kung ano po ang mga prevention na dapat nyong gawin para di kayo nila mabiktima. So watch this video po until the end para po malaman ninyo. Okay? So, kung malimit kayo nag-access sa inyong Facebook account or other SNS account po ninyo, maaring may nakita na kayo mga posts about loan application ng maraming kababayan din po natin na mga scammer. Ito yung unang strategy nila, ang paggamit po ng mga SNS community to offer their services nga po, yung loan application. So, number one strategy na ginagawa po nila ay gumagamit sila ng mga name ng malalaking financial institution at companies po dito sa Japan. Tulad po ng Mizuho Bank, Japan Post Office Bank at Mercari at iba pa po. Sa ginagawa nila ito upang maging kapanipaniwala po ang ino-offer nilang loan application nga po. Okay? Then the second one, nagpapanggap daw po silang mga agent or employee ng mga company na binanggit ko po kanina para po mapalabas na meron silang direct connection at maipakita nila sa mabibiktima nilang may alam talaga sila about loan application dito po sa Japan. So minsan may mga picture pa silang pinupost na naka formal attire po sila bilang patunay na talagang employee sila ng mga company nito. Okay? So yan po yung ginagawa ng strategy number 2. Then number 3 strategy na ginagawa po nila is nag-o-offer sila ng malaking amount na loan application. At higit sa lahat, pinapakita nilang madali lang ang application, walang masyadong need ng mga documents na dapat ipasa, at maging application processing ay very short time lamang, maikli yung panahon para po makuha nyo agad yung amount na gusto nyong i-loan. So ginagawa nila ito para lalo kayong maaakit na mag-apply nga po ng loan sa kanila.
Then number 4 strategy na ginagawa daw po nila is mostly they work as a team or a group po. Meaning, pag nag-inquire kayo at nakitang willing talaga kayo mag-apply sa kanila, ipapasa nila kayo sa ibang tao or member nila sa group na nagpapanggap na superior po nila na siyang may alam sa pag-process at mayroong power to approve your loan application. Dahil sa gawain ito, lalo kang mapapaniwala ang mukhang hindi scam dahil hindi isang tao lang ang nakakausap mo. But then, once na mapaniwala ka na at mukhang willing ka talaga mag-loan, magiging iba po ang topic nila. Okay? So, paano naman nila kayo maloloko or makukunan po ng pera? So, once na maging smooth na ang usapan ninyo at alam nilang willing ka talagang mag-loan dahil sa kinakailangan mo ng pera talaga, maybe due to some financial problem or meron kayong emergency cases po, they will start to explain kung paano ang magiging processing para mapumasok po ang pera sa inyo. Dito na sila nila babanggitin na kailangan mo magbigay ng pera muna para sa processing ng loan at kung ano-ano pang confirmation na gagawin para talagang masigurado nilang hindi daw kayo manloloko at hindi isang manlolokong nangungutang po. So dahil sa kagustuhan mong makakuha ng malaking amount na nais mong malon sa kanila, mapipilitan ka magbigay ng amount na hinihingi po nila sa inyo. Ipapadala mo ito sa bank account na ibinibigay nila or any form or means of payment po. Then pag naibigay mo na sa kanila ang pera na hinihingi nila, they will be gone po at hindi nyo muna po sila makakausap. So sa mga nag-inquire po sa amin dito sa Malago Facebook page po namin, ang pinakamalaking amount na narinig po namin ay umabot ng 30,000 pesos po. Hindi biro din po ang ganitong halaga, lalo na kung nangangailangan ka ng pera kung kaya't gusto mo mag-apply ng loan. So mag-iingat po kayo. Okay? So next po, bakit nga po dumarami ang mga loan scammer? So bakit nga ba recently ay biglang dumami ang mga loan scammer nito at yung mga post tungkol po dito sa mga SNS community, lalo na po sa Facebook? So unang nakikita kong dahilan ay wala pong nahuhuling loan scammer dito sa Japan. Unlike doon sa phone registration scam na ginawan ko ng video before, marami nang nahuli scammer at mostly mga Vietnamese. Pero po dito sa loan scam na ito, wala pa po kong nakitang news or naririnig na news tungkol sa hinuhuling loan scammer. So parang hindi natatakot yung mga scammer nito. So second reason po is mostly ang mga scammer po ay mga Pilipino din na ang target nga po ay ang mga OFW or mga Pinoy living abroad po. Mostly sila ay hindi nakatira dito sa Japan, so malabong matrace sila at mahuli din po dito sa Japan.
Then the third one na reason po is once na may biktima ka, malabong makuha or maibalik sa inyo ang perang natangay nila. Kaya ang mga scammer na gustong gumaya ay lalong dumarami dahil sa alam nilang malaki ang possibility na hindi po sila mahuhuli. Then the fourth one po, pang-apat po na reason na nakikita ko ay ang mabusising processing na dadaanan nyo kung gusto nyo talagang mahabulin at mag-file ng legal case laban po doon sa nanloko po sa inyo. So need niyo kasing kumuha ng lawyer at kakailangan nyong bayaran ang service nila. So since wala ka nga pera kaya nag-apply ka ng loan, magiging mahirap din gawin ito. Okay? So yan po yung mga reason kung bakit po dumarami po sa ngayon ang mga loan scammer. So ano naman yung mga prevention na dapat mong gawin para hindi po kayo maloko? So para hindi ka nga maging biktima, ano nga ba ang dapat mong gawin at malaman tungkol sa mga loan scam nito? So una po, tandaan po natin na walang mga loan company, bank or financial institution or malaking company dito po sa Japan na nag-o-offer ng loan na ang target nila ay mainly mga OFW po. Okay? Wala pong ganyang services kahit saan company po. Mostly, ang mga nagpapautang dito ay minsan ang requirements po nila ay dapat na permanent visa holder ka pa. Then the second one po, wala din sila mga agent accredited po nila para mag-alok ng loan application sa mga foreigner, particularly na nga po sa mga OFW dito po sa Japan. Then the third one, kung may mga offer silang loan application po, mostly pinupost po nila yan sa mga official website po nila or official SNS account at hindi po kung sino-sinong individual account po. Kung gusto niyo talaga mag-loan, yung mga official website or Facebook page po nila ang puntahan ninyo. Then pang-apat, kung may agent or employee man silang nag-alok ng loan application, they will not use any pre-email account po tulad ng Gmail. Ang mga company dito sa Japan ay malaki ang pag-iingat po sa privacy information kaya hindi po sila gumagamit ng mga pre-mail account po. Tulad nga po ng Gmail or Yahoo Messenger po. Dito lang malalaman nyo na kung scammer ang isang tao o hindi ay yung pinupost po nila sa mga SNS community. Okay? Then other thing na pwede nyo pagbasihan kung scammer nga ba sila o hindi is yung panlima po is yung most obvious na reason po is yung pag-iingat na dapat nyo gawin po ay yung wala pong mga loan company ang manghihingi ng pera sa isang applicant para lang po para sa processing na dapat gawin sa loan application nyo. So dito pa lamang po dapat na mag-isip na kayo once na nanghingi po sila ng pera sa inyo. So malaki yung possibility na scammer po sila kapag nanghingi na agad po sila ng pera sa inyo.
And the last one na prevention na dapat nyong gawin at all times ay lagi nyong gamitin ang inyong common sense pag ang usapan ay pera na po. Huwag na huwag magbibigay ng pera sa isang taong nakausap niyo lang po online bilang kabayaran sa anumang services na ino-offer po nila sa inyo kung hindi kayo po sure kung paano nyo mahahabol yung perang ibinibigay ninyo once na tinakbuhan na po nila kayo. Okay? So yan po yung mga prevention na dapat nyo pong gawin para hindi po kayo mabiktima ng mga loan scammer na ito. Okay? So that's it po. Ito po sa ngayon ang tungkol sa loan scam na lumalaganap po sa ngayon. Sana po ay mag-ingat tayo nang hindi po mabiktima ng mga scammer nito. Mag-ingat po kayo lalo na kung mahilig po kayong mangutang dahil ayon sa data po, sila po mostly ang nabibiktima ng mga loan scammer. So share this video po sa mga kaibigan nyo at mga kakilala nyo para maging aware po sila at hindi po mabiktima. So thank you very much po for watching this video.